Oh, grabe ang bait ni Madcat ngayon ah.
Why don't you sit down, woman? Sit down with me there. Come on, let's sit down. Papa, what did you do with my... Hey!
What?
You cleaned it. Ah.
Okay. Alright. Grabe. Pamatay talaga tong si Madcat. Patay. Swabing swabe.
Santa, sit down with me.
Alright.
Santa. I'm reading the book.
Grabe talaga tong si Madcat. Oh. Alright guys, mga gusto maglaro dito sa Madcat, ito na ang bagong bida ngayon, si Madcat. Alright, so alright talaga tong si Madcat guys. Sa mga gusto magpagawa ng account, P M lang ako. Sa mga gusto mag-agent, P M nyo lang ako. At sa mga gusto mag-master agent or team leader, P M lang ako. Maraming maraming salamat po.
So that means it's